Hola, nagbabalik na naman tayo para sa isa na namang Animals SMP episode, at nakikita nyo naman naka full set diamond armors na tayo. Yes, full set diamond armors yan, nagbug lang yung texture niya, hindi ko alam bakit ganyan nangyari sa texture ng diamond pag naka-enchant. Ngayon sisimulan na natin ang isa sa ating biggest project dito sa server natin. Alam kong mahirap tong project na to pero pipilitin kong tapusin ta. Ang project na to ay ang kunin lahat ng mga mobs sa Minecraft at dalhin dito sa ating base. Naisip ko palang alam ko nang mahihirapan tayo neto, pero syempre tatapusin natin ta hanggang sa makakaya natin. Tara na at simulan na natin tong episode na to, roll the intro. Papatagin ko lang dito kasi dito natin ilalagay ang project natin nato kasi medyo malaki eto, hindi pala medyo, sobrang laki pala neto. Tatapusin ko lang ta at babalik ako.
Much, much, much later.
Meron palang bagong data pack na nakalagay sa aming server, eto yung Better Mob Animation, pinapaganda neto ang animation ng mga mob gaya nung drowned na yon. Maraming animation ang nalagay gaya netong Iron Golem nato. Kung gusto nyo din ng Better Mob Animation ay lalagay ko ang link ng YouTube channel ng gumawa ng data pack sa description. Ngayon nandito tayo sa base ni JMC dahil tatabunan natin ng dirt tong storage niya kasi hindi siya nag-upload ng Animals SMP episode. Ayan, hindi ka kasi nagawa ng new episode na tabunan tuloy storage mo. Napatag ko na ang gagawin ko na lang ay alisin yung mga lumulutang na mga puno, kailangan natin tong alisin kasi masakit sa mata pag may nakikita akong lumulutang. Nakahanap ako ng fortress biglaan, nagmimina lang ako ng netherrack eh tapos nakita ko to, ang swerte naman natin, nandito na tayo kaya kukuha na tayo ng blaze rod.
Target lock.
Oh no!
Ang dami nyo, tapos ginulat mo pa ako. Gagamit tayo ng pinagbabawal na teknik, mag-LA lagay tayo ng netherrack na 3 block high kasi matangkad sila, hindi sila makakalusot doon. Di ba effective siya kasi hindi siya nakakalusot sa ginawa natin, big brain time. May witherhead, napakaswerte talaga natin, napadaan lang nagka-witherhead pa. Kailangan natin to para sa mga potion, kuha na din tayo, sulitin na natin lahat-lahat. Pauwi na ko kasi goods na rin ako sa mga nakuha ko, madami na ding blaze rod. Ngayon magkukolekta ako ng mga sand kasi aayusin ko na din tong trading hall ko, kasi napakagulo neto. Lalagyan ko na din ng zombie para discounted na yung mga presyo ng trade ng villagers. Pag discounted na yung mga trades madali na tayong makakapag-restock sa shop natin at makakakuha na tayo ng mga enchanted bow. Glass gagamitin natin para maganda siya tignan and then lilipat na natin yung breeding area natin papunta dito sa trading hall para madali na maayos yung villagers sa trading hall. Maglilipat na ako ng villager para malinis ko na dito para lahat ng villager nandoon na lang sa trading hall.
Ialisin na natin tong rails para sobrang linas na sa base natin, napakakalat kasi talaga, magiging maganda base natin kapag malinis na dito. Halika dito, kailangan kita para magawa ko na tong trading hall na to para mag-umpisahan ko na yung project ko. Kailangan natin ng zombie para gawing zombie villager yung mga villager natin, tapos i-cure natin sila gamit yung potion para pag na-cure na sila discounted na yung mga trades nila. Ayan, ginagawa ng zombie villager ng zombie yung villager natin, nawala nga pala yung unang zombie na nilagay natin kaya kumuha tayo ng bago. Kaya pala hindi na nagkakaroon ng bagong villager, nandito pala lahat sa potato farm ko. Kailangan ko munang alisin, lilipat na lang natin tong potato farm natin sa ibang lugar. Ayan, nag-cure na tayo ng zombie villager, hintayin lang natin te kasi medyo matagal-tagal silang maging villager ulit. Ayan, naging villager na ulit siya, discounted na yung trades niya, buti na lang naisip natin te gawin. Ano ba naman tong mga villager na to, sa harap ko pa talaga.
Huwag kang bastos!
Kukuha na tayo ng mga building block natin para sa project natin. Ang gagawin pala natin ngayon ay yung kulungan muna ng mga mobs, tapos kada episode mag-LA lagay tayo ng bagong mobs kasi hindi te kaya matapos ng isang episode lang. Sisimulan ko na mag-build, kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na kasi ihahandog ko na ang timelapse. Let's go!
At dito ko natatapusin tong episode na to, sana nag-enjoy kayo, next episode mag-start na tayo sa pagkolekta ng mga mobs, kita kits next episode, bye bye.